Kamusta mga tol? Ginataang tambakol ng Warriors yung Phoenix Suns eh, no? Crucial na panalo para sa Warriors. Digdigan ba naman sa West eh, no? Bay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game first quarter. As usual, small ball na kagad yung Warriors mga tol ha. Ang sentro nila si Doraemon. two seconds na shot clock. Tira mo na tol. Podziemski for three. Pumasok pa nga, chamba. O ito, Suns naman. Kinuha kagad nila yung weakest links depensa. Kaya tingnan mo, oh. Isolation na yan kapag ganyan. Silaksakan na nga. Tumulong naman kagad si Jimmy Santos. Kaso lang, napikean. Layup yan. Eto, staggered screen naman sa ibabaw. Switching yung ginawa ng Warriors dito ha. Medyo bumaba naman ng pwesto si Moody. Eh si Bradley Beal nakatutuloy yung bakal. For three. Patay ka dyan. Ah, ito, si Booker T naman to. Chicken Curry na naman yung aatakihin niya, no? Ayan, kagad tuloy si Jimmy Santos. Alam niya, may iwanan sa depensa eh. Ayan, napatigil tuloy si Booker T. Cross-court pass, extra rice. Ang ganda na pasan. Open si Baby Shaq, for three. Patay din yan. Ah, ito pa. Ito yung problema mga tol ng depensa kapag small ball yung Warriors eh, no? Yung mga matchups kasi nagkakalituhan eh. Yung sentro ng Suns, eh, sa ilalim, tingnan niya, oh, yung tao niya sino? Si Moody na shooter na nasa corner eh, oh. Simpleng pasa lang, tinirahan na kagad ni Moody, for three, patay ka dyan. At tapos, ito naman yung gusto kong ginagawa ng Warriors mga tol ha. Yung kapag si Chicken Curry, siya yung nagbibigay ng screen, ganyan, tingnan nyo, oh, bakit kanyo? Kasi mga tol, anong gagawin ng depensa kapag ganyan? Tutulong ba sila doon sa may hawak ng bola at iiwanan nila si Chicken Curry na paminsan-minsan napaka-shooter eh. Ang hirap kapag ganon, di ba? Ay, tingnan nyo, simpleng kick out lang, malala close out tuloy yung ginawa, shooter nga kasi minsan eh. Ayan, iwanan tuloy siya, best shooter Santos, for three, patay ka dyan. At tapos kapag yung sentro ng kalaban ganyan, si Doraemon yung binabantayan niya, ganyan si Doraemon, tinan mo nasa ibabaw palagi eh, oh. Now, eto yung mali mga tol, no? Bakit mo lalapitan ng ganyan kalapit si Doraemon? Titirahan ka ba niyan? Papasa lang yan, hayop na yan eh. At tarasan mo dapat yan ganyan. Ayan, ang lubog tuloy sa ilalim eh, oh. Napasahan tuloy si Jordan Suminga at late na tuloy nakabalik yung sentro nila sa loob. O, ito, Suns naman to. Dinoble team si Booker T, oh. Paubos ang shot clock dito, ha. Nakapasok pa sa loob, palobo, patay ka dyan. O, ito, tingnan nyo ito, ha. Dinoble team nila rito si Chicken Curry. Pinabayaan na si Doraemon sa labas, no? Ayan, pinasa ko Doraemon. Wala nag-close out, eh. Okay lang yung ganyan. Pabayaan si Doraemon dyan. Kaso lang, napalingon lang sandali si Brad Bilbil. Naipasa na kagad sa tao niya. Nakita tuloy yung bakal. Portre, patay ka dyan. So, kanina, naalala niyo ba, sabi ko, di ba? Huwag dapat lapitan ng depensa sa Doraemon sa three points. Eh, paano ngayon to? Tinira bigla ng Doraemon sa three points. Tapos pumasok yung tira niya, no? Eto kasi yon mga tol. Kung percentage kasi, pagbabasihan natin, thirty-one point four percent lang si Doraemon sa three points this season. Eh, mababa yun, ha? So kapag ganun, pwede ka na talaga sumugal sa ganun. O ayan, tingnan niyo yung pwesto, split action yan, di ba? Tapos target screen pa, hindi na ano yung Chicken Curry. Ayan, nakalusot tuloy, nanggulang pa nga, nice, palobo, wala, tip in, pasok yan. O ito, pick and roll naman ng Warriors dito, two-man game ginagawa nila, oh. Ayaw naman iwanan ng Phoenix Suns yung mga nasa labas na wala talaga tumutulong sa loob, eh. Ayan, mid-range jumper tuloy, patay din yan.
dose na kagad ang lamang ng Warriors mga tol. Naka-fast break naman dito yung Phoenix Suns. Ayan, taas kamay kagad. Oh, nice oh. Pero biglang pinihita, tsaka mabanda. Pasok. Oh, ito pa yung isang ginagawa ng Warriors mga tol, no? Imbes na split action, tingnan nyo gagawin nila, oh. Biglang kakat paloob si Chicken Curry. Kaso natapik yung pase eh. Ah, si Chicken Curry, tingnan mo, biglang nag-turn around by the way. Tapos hindi na tumingin ng yabang eh. Patay ka dyan. Ayun, sampu na naman ang lamang ng Warriors. Off the ball screen yan. Tropang Hill for three. Paldog. Pero nakakuha ni Looney Tunes. Ako po, sumundot pa. Wala tuloy bantay si Podziemski sa wing eh. Oh, portre, patay ka dyan. trese na, lamang ng Warriors ha. Nag-screen sila kay Booker T. Napaswitch naman si Looney Tunes. Isolation na kapag ganyan, di ba? Ayan, tumulong tuloy si Tropang Hill. Kinikot naman kagad kay Batang Hamog. Kitang bakal, portre, patay din yan. O, ito, si Jonathan Suminga naman to ha. Napaswitch, malit yung bantay niya oh. Ayan, pinostihan na nga. Nag-aabang na yung sentro ng kalaban, mga tol. Ayan, no. Pero pumihit naman pala yung si Jonathan Suminga. Pa by the way pa yan, patay din yan. Lumalaki na yung lamang ng Warriors, mga tol ha. Naka-fast break ang Phoenix Suns. Ayan, kita niya mga tol, tinamaan yung paa, di ba? Ang tanong natin dyan eh, kickball violation ba yan o hindi? Mga tol, hindi yan kickball violation ha. Kasi ang rule dyan, eto basahin niya oh. Kailangan kasi intentional act yung pagkakasipa. Nakalagay din dyan, kapag accidental, hindi yun violation, kaya hindi talaga violation yan. Naka-fast break tuloy yung Warriors. Ang ganda na pasa ni Jimmy Santos si Tropang Hildo. Tuloy-tuloy, layup yan. Ah, ito, pick and roll na naman ng Suns. Abang kagad si Jimmy Santos sa ilalim eh, no? Kaso lang, bigla naman pinulot ni Booker T sa may elbow. Patay din yan. Last thirty-five seconds na lang nalalabi sa first quarter. Nagmamadali si Podziemski mga tuloy, no? Para two for one situation daw. Ayan, ang hirap ng tinira eh. Oh, swak na swak. Ay, natapos tuloy yung first quarter, thirty-seven twenty-four. Lamang yung mga adik sa three points. Oh, like mo ha, isang pindot lang yan, di mo magawa. Ang hirap-hirap gumawa ng video. Ikaw, isang pindot lang, di mo magawa. Mag-like ka na! Tapos second quarter, nako po, umuulan ng turnover sa Phoenix Suns. Ang daming tinapon na sabaw. Ayan, pasa sa roller. Ang ganda, tingnan mo yung paa. Muntik na mapatapos sa guhit. Nakita tuloy ng referee. Hindi naman sinasadya, ref. Tapo ng sabaw. O, ito pa isa. Screen ng Phoenix Suns, oh. Ang sikip ng dinaanan ni Brad Beal. Tapon na naman sabaw. O, ayan, nag-pick and roll na naman ng Phoenix Suns sa ibabaw. Eh, si Moody, tingnan niyo, oh, tumulong na sa loob, diba? Kinuha niya yung roller kasi, eh. Ipinasa tuloy kay Martin Nievera. Hindi pa itinira, sinalaksak pa, eh, no? Ayan, tuloy-tuloy. Layup yan. O, ito, poste naman dito si Jimmy Santos, ha. Ipinasa kay Podziemski sa labas. Ayun, yung take yung close out. Ang ganda. Two dribble pull up pa sa may elbow. Patay din yan. Suns naman to. Ghost screen ang ginawa ni Batang Hamog, oh. Ayan, ipinasa. Inatake rin niya yung close out. Batang Hamog, tuloy-tuloy. Layup yan. Aba, medyo mahabol-habol na yung Phoenix Suns, mga tol, ha. Baldog yung tira ng Doraemon. Takbo ngayon ng Phoenix Suns. Ayan, si Batang Hamog, tinan mo, ang layo pa niya, Batang Hamog, ha. Tinira na kagad, potre. Patay ka dyan. O, ito naman, Doctor Jones versus Doraemon, no? Ang ganda ng screen na ginawa ni Brad Beal, no? Hindi nakita ni Doraemon, biglang umiscreen eh. Ayan, palobo, tungkap naman. At ayan na naman yung turnover sa Phoenix Suns, mga tol. Nabitawan ng dribble eh, oh. Tapaw ng sabaw. At yan yung tama, mga tol, ha? Ibigay mo kagad sa point guard kung sentro ka. Ay, aliw mo, tol! Dak, dak! Wala mga tol, sunod-sunod ang turnovers ng Phoenix Suns eh. O kaya pa isa, off the ball screen galing sa corner, oh. Sinudutan bigla ni Jimmy Santos sa likod. Ang galing, tapaw ng sabaw.
Ayun, naka-semi-fast break tuloy yung Warriors dito. Tingnan niya mga tol, ang daya talaga ng chicken curry dito. Ayun, nakita niyo ba yan, no? Hinila niya yung kamay ni Doctor Jones sa depensa eh, no? Tapos tsaka siya nag-backdoor cut. Hindi pwedeng ganyan, foul dapat yan eh. Siyempre, maiwanan ka talaga, hinila ka eh. Yung layup yan, time out ang Phoenix Suns. fifteen na, lamang ng Warriors mga tol ha. Nag-screen sila kay Booker T, nag-switch naman ng Warriors. Ayan, mismatch siya sana sa poste, tinan nyo oh. Pero binuhay pa rin ni Booker T. Buhay itong hype na to eh. Tulak jumper, patay ka dyan. Pero ayan na naman, hawak na ni Batang Hamog eh. Oh, nabitawan pa, tama ng sabaw. Second chance points na naman tuloy yan. Nako po, nakalusot. Ay, alley-oop mo tol, dak dak. Etong Phoenix Suns na to mga tol, parang walang ibang player kundi si Booker T eh, no? Kaya si Booker T pumihit, sabay step back jumper, patay ka dyan. Kaso lang ito mga tol, pagpasok ni Booker T sa loob, naisip niya bigla, ay, baka isipin ni Yeshkel, buhaya ako ah. Ipasok ko na lang kaya muna, kakatira ko lang eh. Ay, pinasa, tapaw ng sabaw. Naka-fast break tuloy yung Warriors. As Chicken Curry, nagmamadali, nagmamadali. Diyos ko po, ang depensa naman, parang nag-jogging lang sa luneta. Kaya tuloy-tuloy, layup yan. Ano ba tong Phoenix Suns na to? G-League team ba tong mga to? Panay turnover na, ang tamad pa dumipensa. O pa sa tingin niya, walang kabantay-bantay eh. O, easy two points na naman yan. Ayun, eighteen na, lamang ng Warriors. Bawi tol, bawi tayo, bawi tayo, bawi kayo. At tingnan mo, ang sama ng pasa pero nakuha pa rin. Yun nga lang, nag-feeling Steve Nash pa tong tangang to. Yung tapaw ng sabaw. Naka-fast break na naman tuloy yung Warriors. Tropang Hill, portrait, tungkap. Tapian, nakakuha niya ulit sa para portrait. Splash body! Wala mga tol, parang may pusta ata sa Warriors itong mga player ng Phoenix Suns na to eh. Tingnan niyo si Booker T mga tol, no? Lutang talaga ang hayop eh, no? Yan o, tama ng sabaw! twenty-three na, lamang ng Warriors mga tol ha. Bigla pa naka seven straight points si Podziemski. Eh, yung style ng Warriors, tingnan niyo, ipapasa muna nila sa iba, di ba? Tapos tsaka nila ipapasa roll na ganyan, ganda oh. Ayun, panira na, pinaglaruan pa nga mga hayop. Podziemski sa corner, open niya, four three. Uy, patay ang lamok! Patay ka dyan, lamok! At tapos, napanood nyo ba yung breakdown natin kay Podziemski mga tol? Eto na naman, ginawa na naman niya eh, oh. Yung bigla siyang titigan, tinan nyo, hayop na yan. Inantay muna magliparan, tsaka tinira eh, no? Hanip ko na, tol. Ay, natapos na yung second quarter, sixty-nine forty-three. Ginataan tambakol na, forty-three. Tapos third quarter, atake kaagad yung Warriors, no? Ayan yung sentro ng Phoenix sa ilalim, tingnan nyo, oh. Iniwanan niya si Doraemon, di ba? Kaso naman, nagbigay naman ng off the ball screen si Jimmy Santos sa corner. Nakita tuloy ang bakal, portrait, patay ka dyan. Lalo nang lumaki, lamang ng Warriors, mga tol. Ghost screen naman yan. Switch, inatake kaagad ang close out, oh. Tuloy-tuloy, super layup, pasok! Hindi na talaga nakakasagot yung Phoenix Suns, mga tol, eh. Fast break na naman ang Warriors. Nako po, sumugal pa nga ng sundot si Booker T. Eh, tuloy, libre-libre to si Moody, eh. Oh, dak, dak! Paano makakasagot ang Phoenix Suns? Eh, puro baldog itong mga walang yan to. Tingnan mo, ayan, no? O, pa isa, open-open niya, baldog pa rin. O, ito pa isa, tingnan niyo depensa ng Suns, mga tol. Oh. Wala kakwenta-kwenta talaga. Ayun, napasahan, pumeki pa nga. Pero wala, tinaasan lang talaga ng kamay, eh, no? Patay ka dyan. Ano ba yan, hoy? Tingnan niyo naman kasi yung pasa, oh. Huling-huli talaga Jimmy Santos yung pasa, eh, no? Parang nag-give up na kagad yung Phoenix Suns. Third quarter pa lang to, ha? O, pa isa, nice pass, oh. Dak, dak! Wala na to, mga tol. Wala ang kadipe-depensa ang Phoenix Suns dito, eh. Bigyan niyo na pusa, patayin natin yung ilaw. Sayang kuryente sa inyo eh.
Tapos fourth quarter, puro bangko na, naglaro eh, no? Ipasok niya si Bronny James, oh. Ay, si Lakers nga pala yun, hindi sa Warriors. Tapos, ang boxing panalo ng Warriors dito, one thirty-three ninety-five, twenty-five points, nine rebounds, six assists, Chicken Curry ha, at three out of nine sa three points. Si Podziemski naman, twenty-two points, five rebounds, three assists, at four out of six naman sa three points. Tapos, fourteen na steals yung nagawa ng Warriors dito ha, at thirty-one assists pa. Si Jimmy Santos naman, ten points lang yung ginawa niya, pero malaki talaga yung contribution niya sa loob palagi eh, no? O, ano pang himagas, magbigay mga ng Lakers.